Nag-aalala na mga mangingisda sa Dagupan City dahil sa kumukonti nilang huli sa West Philippine Sea. Makibalita tayo live kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan. Joan, ano bang dahilan niyan?
Mark, may mga factors nga na kinukonsidera ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Dagupan City kaugnay sa kaunting supply ng isda ngayon sa West Philippine Sea. Isa na rito itong pabago-bagong panahon. Kapag mainit daw kasi ang temperatura, ay naapektuhan rin itong breeding impact o pangingitlog at pagpaparami ng mga isda. Sa ngayon din daw kasi, Mark, no, ay mas marami na rin itong mga fishing vessel na pumapalaot sa dagat. Pangatlo naman itong polusyon na posibleng dulot na rin ng dynamite fishing. Kumonti umano ang nahuling isda ng ilang mangingisda sa Dagupan City na pumapalaot sa West Philippine Sea, bahaging Lingayen Gulf at San Fernando, La Union. Dati, sa 2 araw ni Mang Remegio sa laot, napupuno na nito ang 65 banyera. Pero ngayon, kahit 4 na araw na sila sa laot, umaabot na lang sa 40 banyera ang kanilang naiuuwing isda.
Kung saan lang kami na lugar pupunta, depende naman sa panahon at saka yung buwan.
Ayon sa BFAR Nifty DC, dumami na rin ang mga fishing vessel na pumapalaot sa dagat.
Overexploitation. So marami na ngayong mga makabagong barko, makabagong instrumento na tumutulong sa mga tao para makahuli ng mas maraming isda kumpara nung mga 1960s, 1950s. At meron din tayong problema sa pollution.
Mark, kung sa ibang probinsya nga ay namamahagi sila ng artificial reef, dito naman ay pabor daw ang BFAR Dagupan City na magpatupad nga ng closed season. Ito yung pagbabawal na panghuhuli nga ng species ng isda sa isang partikular na lugar within a period of time. Sa ngayon din ay isinusulong ng BFAR ito ngang aquaculture o pag-aalaga ng isda sa bakuran o maging sa palaisdaan. Yan muna ang latest mula dito sa Pangasinan. Joan Ponsoy nagbabalita, Pilipinas.